Anong masasabi niyo po sa ginawa ni Mayor Isko? Malinis na po yung ano natin.
Ah, maganda yung ginawa ni Mayor.
Ha?
Maganda. Kaya ako, parado ko kay Mayor.
Okay daw. Okay daw, Mayor. Ayos na.
Oo, maganda yung ginawa ni Isko Moreno.
Anong araw po yung pwede tayo dito?
Ale?
Anong araw po yung pwede tayo maglatag?
Basta hindi ka makalagpas ng guwit.
Araw-araw.
Araw-araw pwede?
Araw-araw pwede maglatag.
Basta hindi ka makalagpas, magwawalis ka pa.
Ah, okay.
Kaya hindi malinis.
So may linya.
So may linya. Ah,
Oo.
Hindi pa nalagyan ng linya.
itong dilaw. Oh,
Ah, wala pa.
May linya yun.
hindi pa. So, lalagyan.
Kailangan may daanan.
Sa loob pwede, pero
Yung hindi maka-traffic.
Yun, puro mga ano, belt, no?
belt siguro. Magkano naman po?
150. Ate, anong hanap ate?
150.
150.
150.
Ang mga belt.
Maganda rin.
Okay, maraming salamat.
Ayan guys, 150 sa mga belt, oh.
Along Evangelista po tayo.
Oo, ayan. Dami, oh.
Cavite, nadadaanan lang natin.
Yan, thank you, idol, ah.
Nadadali lang natin, no?
Ah, thank you din.
Yun, dito lang yan sa Evangelista Street, no?
Parada ko sa ginawa ni Mayor.
Oh, maganda talaga.
Oo. Parinis yung dana, saka Divisoria, Karido.
Okay, salamat.
Ah, salamat din.
Sunod tayo sa batas, no?
Oo.
Para maganda, maayos ang ano. So, dito kami sa Evangelista Street, no? Sa Quiapo. Ano ba to? Pantubigan sa kakape, pwede. Guys, oh, dami. Dami dito, mga belt, no?
Oh, 50 oh.
Oh, promotion price daw.
Oo.
Thumbs up dyan. Hot, no?
Okay.
50 pesos lang, oh, mga idol, oh. Mga belt. Ay. Idol, shout out sa'yo. Oh, <laughs> shout out mga belt, oh, dami. 50-50 lang, no, idol. Oh, ng ano, 10 pesos lang.
Oo, yung ano sa takip.
Takip ng kasirola. Dami rin palang latag dito, mga idol, oh. Mga ano ng kalan. Solar light, no?
Ito, pang street light na. Yung pang street light, boss, magkano?
Street light sa 200 watts, kahit isagad ko lang 1,000, sa 500 watts, kahit isagad ko lang ng 1.5.
Ay, pinakamalaki na, oh.
Yun yung sa taas.
Oo, laki.
1.5. Okay, oh. 1.5, guys, no? Sa mga solar na yan.
Pangmalakasan yung street light na.
400 watts po yan, sir.
500 watts, 500 watts.
500 watts.
500 watts.
Malakas na. Tapos yung
1.5, no? Ito.
1,000 watts mo, magkano?
Watts, sir.
Sa 1,000 watts, kahit isagad ko lang ng 2,000.
2,000.
Okay, malaki na, ano?
2,000. 1.5 po itong 500.
No, dami pa lang mga solar din dito, mga idol, no?
1,000 watts, oh, grabe, 2,000.
Anong Evangelista?
Oo. Araw-araw po kayo nandito, mga sir. Oo, araw-araw daw, no? Sir.
Hello, dito po tayo sa solar.
Ayan, solar daw. Oh, thank you po.
Solar po ni Boss Maui.
Thank you, thank you. Fuji, tatlong piraso, guys, 100. Oh. Hi. Idol, good morning dyan. Shout out po.
Meron kang card kayo para
Ay, naubusan po ang sticker.
Wala sticker.
<laughs> Wala, naubusan na. Pagawa pa lang po. Okay, thank you po. Hi, shout out.
25 lang.
25 pesos lang, pambata.
5.
Shirt, pambata.
Mga pandikit pa.
Sariling tahi. Ah, kayo na po gumawa, no?
May mananahi po, ayan, oh, mga
Oh, 25 pesos, no? Mga idol, no? Thank you po. Guys, personal ISO. May ano.
Organized na po yung mga latag nila.
Oo, nakaano na, no? Dami rin latag dito, guys. Mga ano, seedless, 50 na lang kalahati. Ito guys, yung kahabaan ng Evangelista Street, no? Shout out po sa inyo. Ayan, mga taga saan po kayo, ma'am? Saka sir. Ano province nyo? May province po. Saan po?
Surigao.
Surigao del Norte.
Densor.
Del Tandag.
Tandag na ngayon.
Oh, Cagayan de Oro po ako.
Ay, magkasunod lang tayo.
Shout out po sa inyo.
<laughs> Sige po, kuya.
<laughs> Wow, tutor lang po kami. Okay, salamat po sa inyo.
Salamat, kumusta sa tanan dito?
Ito po yung vlog ko, Khobuntin.
At sa tanan dito nga Surigao nun, ay taga Cagayan din.
Oh.
Doon lang sa mo, ayan, Tandag ni.
Shout out po sa inyo.
Sige po.
Thank you po, thank you. Dami speaker, oh. Bluetooth.
Bigay ko sa'yo ng ano na lang po, 6.5 na lang, kasama dalawa mic. Isang wireless, isang mero wire.
Yung malaki. Ah, 6.5. Sorry.
Eh ba?
Dalawang mic. Ilang watts yan, bro?
6,000. Tsaka ang size ng speaker, di 15 na, dalawa. Meron di 12, meron di 10, meron di 8, meron din di, ano, 6.
Testing.
Larga, larga.
Ah, ganyan po, mga ano.
DJ Jimsky Battle Mix.
2.5. 2.5 kasama mic.
Bluetooth mode.
Wireless, rechargeable.
Power on. Bluetooth mode.
May mic na kasama yan, wireless.
USB mode.
Ang watts na ito, 1,000 lang. Pambahay-bahay lang. Parang JBL na rin ang tunog. Isang booper pa sa kanya. Isang booper, yeah. Pwede rin. Pwede rin sa mga alak-alak, manginom.
Yun, oh. <laughs>
Eh, yan na lang kulang, eh, ah.
Ilang mic? Isa lang mic.
Wala, wala.
Yung mic kasi mga ibang wireless, lalagyan ng battery, di ba?
Oo.
Ato, yung mga ganito.
Ayan, rechargeable na.
Double A. Ato, detachable na.
Oh.
Okay.
Ito yan, mga detachable na yung mic niyan.
Oh. Okay, ah, rechargeable na yung mic nito, ah.
Oo.
Chargeable.
Detachable na, di na nilalagyan ng battery.
Rechargeable na.
Pag nalobat, i-charge na lang, parang ganito.
Bluetooth connected. Bluetooth disconnected.
Nalobat siya.
Yung maliliit, yung boss, magkano
Lobat, eh, no?
Meron pa, boss.
naman?
Meron tayong maliliit.
Magkano?
Hello, mic sound. Sound check, hello, mic. Anong klase maliliit, boss?
Ayan, yung JBL, TNG,
Ano lang yan, boss? 350 lang.
Bluetooth connected.
350. Oo, waterproof na.
mga pang personal.
Pero kung gusto mo naman yung may mga original naman
Waterproof?
Magkano, idol?
tayo rito.
Magkano, bossing?
350 na lang, JBL.
350 na, JBL.
350.
Oo. Dalawa speaker, boss.
Waterproof daw.
Try na rin natin.
Oo.
Para kung sakali.
350.
Kung sakaling hanapin yung tinda, dito lang yan sa ano, Medina.
Location, kanto ng
Location, ano, Quiapo, Manila, Evangelista Street. Dito lang yan. Dina Store, pangalan, Dina.
Ah, di na.
May radyo rin. Radyo meron din.
Ah, meron din.
may FM na rin.
Oo.
USB, no?
USB mode.
Okay.
Boss, boss.
Yung mga ganito.
Dito lang yan.
Tapat ng G-Max, mga idol.
Bluetooth connected.
Hi.
Bluetooth disconnected.
Oh.
Ayun o, si Kuya.
Eto.
Nasa yung speaker mo yan.
Ubos na nga eh. Kaya dinikit ko na, oh. Next time, pagbalik ko.
Ayun na.
Oh, Khobuntin.
Boss, speaker ah.
Oh, City Bike, City Bike, saka Car
Wala, negative ako eh.
Bluetooth connected.
Barbers. Saan, sir? Saan po?
Unang kariton.
Saan? Oh. Yun, Chavez daw.
Ah, si Chavez.
Oo. Thank you, thank you po, thank you.
Okay, si Chavez daw.
Yung 1.5, oh. Oh, power tools lahat.
Tapos mayroon siyang mga pang
Ano?
finish. Tama ba ako?
Oo, oo.
Kita, magkano dito, bossing, sa inyo? 1.3 daw.
Magkano?
1.3.
1-3.
1.3.
Ayan, dito lang po ito sa ano, Cabana.
Okay, no? Mga welding machine, portable, oh. Mga welding machine.
Ah, vacuum meron din siya. Tapos lower,
Yung mga blower, no? Blower ba to? Guys, no? Thank you, boss.
may mini chainsaw din.
Thank you, boss. Mga hand tools, yan. Power tools, no? Pala, no? Oh, yan sa mga naghahanap ng mga pyesa pala ng kalan, no?
Malalaman natin dyan. Khobuntin.
Yan, no? Yan, no? Dito kayo mag, ano, guys, oh, mga electric na kalan.
Ah, sige. Sige. Eto, may mga parts ng kalan. Ah, nag-aayos ka rin.
Ah, nag-aayos, sir.
Nag-aayos din po siya.
Oh, yan, guys, no?
Ayan.
Hello. Ito naman po sa inyo mga ilaw. Ilaw ng mga motor, no? Oh, guys, dito pala sa Evangelista, no? Dami kayo makikita rito mga gadget ng pangmotor, no? Yan, motor. Shoutout kay ma'am. Hello. Welcome to my vlog, no? Vlog namin. Khobuntin, wala na ako sticker eh. Yan, oh. Khobuntin. Sir, sa YouTube channel ko.
Anong pangalan?
Khobuntin Vlog.
Opo.
Khobuntin. KSO.
Common Team.
Oh, Khobuntin.
Ay, ito.
Yan, yan.
Sige, thank you. Khobuntin.
Shout out ah. Thank you po. Jacket. Jacket po. Kapote. Oh, pangin mo. Yun, si Idol. Mga sticker, ano?
Carbon fiber decals.
Oy, dahil na, na-vlog na kita dito ah.
Khobuntin Vlogs.
Mga sticker, mga decals, no, mga idol.
Ganito mo, boss, magkano?
Kable, 80.
80.
80. Grabe, dami dito oh.
Ang gaganda ng ano niya, oh.
Hanap tayo. Wala. Guys, oh, dami dito, no? Mga gulong ng ano? Mga gulong ng kariton. Kariton, pwede sa kariton.
Wala pong bawal. Mayroon lang rules na susundin.
May sinusunod silang ano?
Para maayos ang flow.
Oo.
Malaki kasing bagay, lumuwag, oh.
Oo nga. Ang laki ng pinagbago, no?
Malinis.
Ano, bawat kanto, hindi magulo.
Hindi na pwedeng nasa gitna ka ng kalsada magtitinda.
Oh, ba? Oo, speaker. Mga ano, oh.
Karamihan pala dito, Khobuntin, mga electronics, ano?
Oh. Oh, puro mga electronics dito, idol. Ang ano natin.
Stereo, speakers, solar.
Yan, yan, mga solar. Yan, dito sa kahabaan ng Evangelista hanggang doon sa dulo, puro mga ano kasi. Truck, no? Oh, Raon Evangelista.
Saan tayo?
Diretso pa tayo kasi papunta tayo. Quiapo na nga, doon kay Neneng B.